Isa na namang kainan ng ating pinuntahan kung saan dito ay titikman natin ang kanilang pinagmamalaking Jumbo Siomai. At ito ay ang Mixue kung saan matitikman mo ang kanilang malaki, masarap at sampung piso lamang na siomai. Napakalaki nito at sulit na sulit sa sampung piso. Kaya naman laging pinipilahan at araw-araw ay sold out ang kanilang siomai. Dahil nga laging sold out ang kanilang siomai, araw-araw ay laging bagong gawa ang sineserve nilang siomai dito sa Mixue. Eto pa, Mixue is we all supply a Jumbo Siomai para sa may mga existing stores na. At nagsusupply din sila para sa mag-uumpisa pa lamang. At dito nyo sila makokontak sa kanilang Facebook page, ang Mixue. The best talaga ang Mixue dahil ang kanilang siomai ay masarap na, malaki at talaga namang napakamura dahil ito ay nagkakahalaga lamang ng ten pesos.
Ako nga po pala um, si G. Margonda. Um, dayo na po kayo dito sa Mixue sa aming siomayan po na talagang literal na babalik-balikan niyo po. Sa sobrang laki talagang mapapawaw po kayo. At located po kami dito sa Batong Malaki, Barangay Batong Malaki, Los Baños, Laguna. Tapat lang po ng Lopez Elementary School.
Kaya naman kung gusto mong matikman ang kanilang pinagmamalaking Jumbo Siomai na talaga namang masarap, ay pumunta ka na dito at hanapin mo lang ang Mixue. Dito nga pala sa Mixue ay sinisigurado nilang malinis ang pagkakagawa ng kanilang siomai. At eto pa, sa Mixue ay sinisigurado nilang masasatisfied ang customer dahil sa laki, masarap at mura ang kanilang Jumbo Siomai.
Iniimbitahan ko po kayo na tikman ang aming Jumbo Siomai po na talaga pong inyo babalik-balikan dahil sa sarap. Punta na po kayo dito sa Mixue. Salamat po. Sir.
Sir, matanong ko lang, ano pong flavor ng inyong mga siomai dito?
Um, flavor po ng siomai namin, sir, is yung pork po, tsaka pork and shrimp po.
Napakalaki naman sir ng uh, siomai ninyo, no?
Yes, sir. <laughs> Opo.
Ah, sige, pa-order ako ng uh, dalawang dalawang pork.
Dalawa.
Ayan, dalawang pork.
Tsaka po.
Tapos, uh, dalawang pork and shrimp.
Okay po.
Ang laki, no? Ang laki ng siomai nyo dito.
Opo, talaga sir. Babalik-balikan to, sir.
Magkano yan ganyan?
ten pesos each lang, sir.
Ah, ten pesos lang yan?
Opo, ten pesos each lang po.
Mura, no? Pero ang lalaki, no? Solid, oh.
Opo.
Ang lalaki ng siomai nyo dito.
<laughs>
sampung piso isa.
Yes, sir. Tapos meron pa kami ng with rice, sir.
Napaka-sulit na nito, ah. Merong with rice.
With rice po.
Magkano pag with rice?
Meron pa po. forty-five pesos po. With rice.
forty-five pesos with rice.
Opo. Me meron na pong tatlong siomai tsaka isang kanin po.
Ilang ano na yon? Ilang isang kanin, forty-five pesos, napakamura.
Opo. Opo.
O sige, sige. Bigyan mo na rin ako ng ano, ng rice para matikman ko yung rice.
Sige, sir. Bigyan ko po kayo.
So pwede nyo palagay ng bawang. Ayan, pwede nyo rin siya palagay ng chili oil. Tapos yung kanilang templadong toyo.
three cups nito, sir.
three cups niyan.
Opo.
Magkano yung three cups niyan?
fifteen pesos po.
fifteen pesos yung three cups ng rice nyo. Mura, no?
Yes po. Opo.
Tsaka mukhang maganda yung pagka-rice niya.
Yes, sir. Java rice po po, sir.
Java rice yan.
Yes, sir.
Okay. So ayan na yung kanilang forty-five pesos na may rice and then may tatlong siomai. Depende kung anong gusto yung piliin. Yung siomai, pork or shrimp and pork.
Pork and opo.
Pork and shrimp. Ayan, ito na yun, no. Napakalaki ng kanilang siomai dito. Ayan, meron pa siyang bawang. And then meron din siyang chili.
Chili oil na may kasamang flakes. So lagyan din natin ang kanyang toyo. Ano yung sariling timpla yung toyo nyo?
Yes po.
So, titikman natin yan. So ayan, nandito tayo ngayon sa may uh, Los Baños, Laguna, dito sa may Batong Malaki. Ah, dito lang yan sa may tapat ng Lopez Elementary School. At titikman natin yung masarap na siomai dito. Sabi nila masarap daw yung siomai dito. Dito lang yan sa may uh, Mixue. So ayan, eto na nga yung uh, siomai ng Mixue na talaga naman kung makikita mo ay napakalaki. Umaapaw sa laki. At eto nga pala yung flavor niya ay ang kanyang pork. And then yung isa naman, ang flavor ay ang pork and shrimp. Napakalaki, oh grabe. Sobrang laki. So nilagyan natin siya ng toyo kanina. Ayan yung toyo niya. And then uh, ngayon, bigyan naman natin siya ng kalamansi. Yun. Ito na nga yung kanilang uh, siomai dito na talaga namang napakalaki. Ito yung kanilang pork and shrimp na siomai. Ito nga pala nga siomai ng Mixue, eh talaga namang napakapurong pork. And then yung kanilang uh, isang flavor ay pork and shrimp na purong-puro. Wala siyang halong iba na nilagay dito. Talagang purong-puro. So tikman natin kung anong lasa ng kanilang pork and shrimp. Ayan, napakalaki oh. Oh, grabe. Napakasarap. Lasang-lasa mo yung uh, pork and shrimp. Talagang uh, purong-puro siya. So ito naman yung uh, kanilang uh, flavor na pork. Napakalaki talaga, solid. Mm, talagang lasang-lasa mo yung purong-purong pork. So ito naman yung kanilang worth forty-five pesos na meron ng uh, three siomai and then one rice. Napakarami ng rice niya and then talagang napakalaki ng kanyang siomai. Oh. Tikman natin. Lagyan muna natin ang kanyang toyo. And then syempre, hindi mawawala yung kalamansi. Tikman natin ng may rice. Grabe, napakasulit itong kanilang siomai dito. Talagang yung rice niya, so meron ka ng Java rice and then three siomai sa halagang ha, forty-five pesos. And then napansin ko no, yung rice nila no, masarap din yung kanilang rice kasi kahit wala siyang uh, flavor, eh talagang may lasa na rin yung kanilang rice dito. Kaya naman kung gusto mong matikman ng ganito kasarap, ganito kalaking siomai, eh pumunta na kayo dito sa Mixue.
Ay, sige po. Kain po muna.
Dito lang yan sa may Los Baños, Laguna, Barangay Batong Malaki. Tapat lang po ng uh, Lopez Elementary School. Napakalaking siomai, napakasarap, solid at purong-puro. Worth ten pesos lamang. Mm.